Uy, tol.
Anong ginagawa mo dyan?
Party, tol.
Ina mo, pulis may-ari niyan. Mali ka ng tinalo.
Tara, tol, sibaw.
Oh, bakit nasa tapat kayo ng bahay ko?
Sir, wala po. Napadaan lang.
Anong tinatago mo? Ako may cellphone ko. Nagnanakaw ka, no?
Sir, pasensya na po. Kinapos lang.
Oh, ikaw. Kasabwat mo yan?
Di, sir, napadaan lang po siya.
O, ano pa ginagawa mo dito? Umalis ka rito. Tingnan katawan mo.
Tol.
O, tol.
Baka meron ka man chicha dyan.
Hmm, sakto, kakasahin ko lang.
Tol, baka nandiyan na airpot mo, nakakahiya.
Ayun, tol. Tsaka huwag ka mahiya kay Erpat. Pasok na nga dito.
Salamat, tol, ah.
Gi. Oh, Digma. Hintayin mo to ah. Paluto na rin naman to eh.
Sige, buti na lang may tropa akong malalapitan sa oras ng kagutuman.
O, tol. Kuha muna ako plato pa para makakain na tayo.
Sige, tol.
O, Jigs. Tara, kain na tayo.
Sige, tol, salamat, tol, ah.
Sige, wala naman.
Tara, tol.
Gi.
Tol, paano ikaw?
Sige, tol. Kumain naman na ako. Tsaka ubos mo na yan.
Sige, tol, salamat, ah. Tol, salamat, tol, ah. Survive na naman ako.
Gagi, wala yun. Pagkain lang yun. Para ka naman bago sa akin, tol.
Salamat, tol, ah.
Oh, paano? Dito muna ako.
Tol, tigil mo na kaya ang diskarte mo. Baka diyan ka pa mapahamak, eh.
Ano ka ba, tol? Paano ititigil? Tsaka ako lang naman yung dumidiskarte sa bahay, di ba? Paano na kami?
Sige, tol, basta ingat ka na lang palagi, ah. Salamat ulit, ah.
Sige, tol.
Oh, tol, pahawak nga muna ako nito. Matakbo ka. Basta.
Pre, may nakita bang tumatakbo rito?
Takbo? Dun, oh.
Ah, sige pre, salamat.
Gumawa na naman ng diskarte si Jamir, ah. Oh, Miro, ano na naman ginawa mo?
Oh. Diskarte, muntik pa nga mabulyaso eh. Buti na lang andun ka.
Oo nga eh, tinanong pa nga ako eh. Niligaw ko na lang, baka kasi mapahamak ka pa eh. Pero hindi kita kinukonsis sa ginagawa mo ah.
Tama pangal ka na naman, tara, benta na lang natin to. Oh, problemado na naman si Digma. Oh, parang problemado ka.
Tol, nagkasakit kasi si Erpat eh.
Oh, anong kailangan? Baka makatulong ako.
Kailangan ko ng pera pambili ng gamot.
Pera? Meron ako dito. Kaso kailangan din sa bahay. Oh, sige na, mas kailangan mo to.
Gagi tol, wag na.
Sige na, sige na.
Yaman mo tol, babalik ko rin to pag nagkapera ako.
Huwag mo isipin yun, isipin mo yung paano gagaling yung papa mo.
Salamat talaga dito tol ah. Paano dito na ako, bibili pa ako gamot eh.
Sige, sana gumaling na agad yung papa mo.
Salamat tol ah.
Diskarte na nga lang ulit ako.
Hey,
Puro utang na lang kami sa bahay ah. Diskarte na rin kaya ako.
Hindi pa.
Uy, tol.
Ano, kailangan magbabayad ng utang nyo. Tatlong buwan na yun ah.
Tol, pasensya na tol. Dumidiskarte rin kami para makabayad sa'yo eh.
Yan tayo eh, dinadaan nyo na sa pao eh, pag sinisingil kayo eh.
Tol, totoo naman yung sinasabi ko eh. Tsaka magbabayad naman ako eh. Pag may pera na eh. Hindi ko naman nakakalimutan yung utang ko sa'yo eh.
Tatlong buwan ka na nagdadahilan oh.
Hoy, ano yan?
Bakit? Ano nangyari?
Di tol, yung atraso ko. Naniningil na kasi. Wala pa akong pambayad eh.
Bakit? Magkano ba atraso mo sa mga yan?
Eh tol, medyo malaki eh.
Ocho mil, bakit?
eight mil. O ito, limang libo. Oh, pambawas lang oh.
Algit, may tatlong libo pang utang ah.
Tol, bait mo binayaran?
Tol, kilala ko talaga yung pamilya nun. Mahilig talaga yung mamaya.
Oo nga tol eh. Tol, salamat ah. Ang dami ko ng utang sa'yo. Di ko na alam kung paano ka mababayaran.
Okay lang yun, tol. Di ka naman nabago sa akin eh. Paano, tol? Dito muna ako. Didiskarte muna ako.
Ingat ka tol. Makakabawi rin ako sa'yo sa mga ginagawa mo sa akin.
Uy, tol! Party, tol.
Ina mo, pulis may-ari niyan. Mali ka ng tinalo.
Tara, tol. Sumang...
Oh, bakit nasa tapat kayo ng bahay ko?
Sir, wala po. Napadaan lang.
Anong tinatago mo? Ako may cellphone ko. Nagnanakaw ka, no?
Sir, pasensya na po. Kinapos lang.
Oh, ikaw, kasabot mo yan?
Di, sir, napadaan lang po siya.
Oh, ano pa ginagawa mo dito? Umalis ka rito. Tingnan katawan mo.